OMG, Maine Mendoza, agaw buhay ngayon matapos ang ginawa ni Sylvia Sanchez. Arjo, galit na galit. Patuloy pa ring hot issue ang kinakaharap ngayon ng dating masayang pagsasama nila Arjo Atayde at Maine Mendoza, matapos nilang mapagdesisyonan na tapusin ang kanilang pagsasama dahil sa isang pagkakamali na naging bangungot sa kanilang dalawa. Sunod-sunod daw ang naging mabibigat na revelasyon dahilan ng paghihiwalay nila Maine at Arjo, kung saan ay maging ang kani-kanilang pamilya ay nakisali at nakialam na rin dito. Ayon kasi sa balita, matapos raw malaman ni Sylvia na buntis si Maine sa iba ay agad daw itong sumugod at kinaladkad mismo si Maine palabas ng kanilang bahay. Hindi raw nito mapigilan ang kanyang emosyon sa kanyang nagawang ito, kung saan ay agad na isinugod si Maine sa ospital matapos magtamo ng iba't ibang sugat. At ayon sa aming nakalap na impormasyon ay kritikal daw ngayon si Maine dahil sa natamo nito. Kasalukuyan raw ngayong nasa ospital si Maine at walang malay. Agad nakarating ang balitang ito kay Arjo kaya napasugod na rin ito sa ospital. Hindi raw matanggap ni Arjo na gagawin ito ng kanyang ina. Hindi naman daw matanggap ng pamilya ni Maine Mendoza na gagawin ito sa kanilang anak kaya agad na umaksyon ang mga ito matapos ang insidenteng nangyari kay Maine. Hindi na raw nila mapapatawad ang pamilya ni Arjo maging si Arjo sa nangyaring ito kay Maine ngayon. Sisiguraduhin daw nilang pagbabayaran nila ito. Hindi daw nila palalagpasin pa ang nangyaring ito kay Maine na buong akala daw nila ay hindi ito masasaktan gaya ng ipinangako noon ni Arjo. Kaya naman laking pagsisisi pa raw ngayon ng pamilya ni Maine na ipinagkatiwala nila ang kanilang anak kay Arjo Atayde.